Ito ang mountain range o bulubunduking bahagi ng Sierra Madre sa Rodriguez, Rizal. Muling nagtungo ang aming team roon upang kumustahin at magbigay ng munting kasiyahan sa ating mga katutubong dumagat. Sa pangunguna ni Ma'am Divora Aguila mula ProjectGive, kasama ang aming team, ang HaggaiCares Foundation, na isagawa ang programa. Anong oras kayo gumigising ng umaga para pumasok sa school?
Alas kwatro, o minsan alas kwatro.
O, alas Oh?
Anong oras?
Tapos alas sais ang pasok po, alas sais thirty.
Saan ang school ba? Saan ang school yung baba?
Doon sa may baba.
Po, malayo pa po.
Anong oras ang tawag dito?
Kayo nagsisimula maglakad.
Oo.
Minsan po alas kwatro.
Anong oras? Sabado ng madaling araw, mula dito sa San Juan sa Batangas, nagsimula kaming bumiyahe. Dito, ikinarga ang mga pagkain, damit, at iba pang mga gamit na dadalhin.
Bex, ang bag mo.
Pasado alas singko naman nang magsimula naming baybayin ang matarik na bundok ng Rizal. Madilim at walang kahit na anumang bagay ang rumirehistro sa aming cellphone camera. Tanging ilaw lang ng aming van ang nagsisilbi naming tanglaw sa daanan. Ang eksena parang nasa The Road movie. At bago mag alas sais nitong umaga, narating namin ang Puray Elementary School.
Oo, mas malapit na.
Dito ay napagpasyahang ibaba ang mga kahon-kahong kagamitan sa isang habal-habal paakyat ng bundok. End of the road na, kaya naman hindi nakakayanin pa ng aming van ang makalusot sa makapal na putik. Ako ang naatasang sumakay sa angkas ni Manong upang hawakan ang ibabaw ng mga kahon. Oh my God, di kaya nananapon ko <laughs> yung mga dala. At sa pambihirang pagkakataon, maswerte akong makapagdodokumentaryo sa lugar na bago lamang sa akin. Saan mang panig ko ilibot ang aking mga mata bago ang lahat sa aking paningin. Pagkamangha ang aking nadarama. Banayad pa ang aming pagtahak paitaas ng bundok, pero maya-maya pa.
Nabalahaw ang aming sinasakyang habal-habal.
Iintayin po ba natin sila, tatay? Kaya po yan? Sige po, itutulak po natin.
Sinubukan kong bumaba at magtulak. Pero tila hindi alintana ng aking puwersa.
Ah!
Kaya naman hinantay pa namin na muling makarating sina Boss B at si Sir Lupan upang sila ang magtulak.
Wait lang. Malayo pa ba sila? Ayan na, ayan na. Meron pa daw isa. <laughs>
Hindi ko maiwasan ang mapakapit na lamang sa tricycle, lalo pat sa konting pagkakamali o pagkadulas ng habal-habal, pupwede kaming mahulog mula sa bangin. Habang sunod-sunod din ang naitatalang landslide. Mula dito sa aming kinatatayuan, isa o hanggang kalahating metro pa ang kinakailangan naming bunuin sa paglalakad.
Sila. Ah. Kumusta po ang inyong ano?
Okay naman.
Kaya pa ba? Ah, mga kumusta po?
Hindi na nga eh. Nahihilo na po.
For the go? Patatlong stranded na to.
At sa muling pagbaybay namin sa daanan, muli na namang tumirik ang habal-habal. At sa pagkakataong ito, mas mahirap na.
Yan! Oh!
Hanggang sa mapagpasyahang si Boss B ang magdadrive.
Saan po ang bahay niyo? Saan po? Ah, doon din po. May shortcut po dyan? Ah, sige.
Sa lusong mo.
Pang tao lang po talaga. Ay, ah, doon lang daw sila dadaan. <laughs> Akala ko doon sila bababa sa may bundok. Ang ganda ng view. Sea clouds. Kikita nyo. Wow!
Ang ulap, mistulang humahalik sa luntiang kulay ng bundok.
Finally, ito na po tayo, kuya. Grabe yung pawis.
Hanggang sa marating namin ang isang compound at sinalubong kami ni Pastor Virgilio.
Nandun na.
Pastor, ano pong pangalan po?
Virgilio.
Virgilio. Virgilio.
Assistant Tribal.
Okay.
Ang akala namin, doon na kami mag-stay, pero nagpatuloy pa ang lakaran.
Likas na matulungin at mabait ang mga tao rito, kaya naman sila na ang nagbuhat ng ilan sa ating mga gamit. Dito, kinailangan pa naming tumawid ng ilog.
Tatawidin po natin ang rumaragasang ilog.
Hanggang sa marating na namin ang kanilang pinaka-tribal hall. Dito ay sandali kaming nag-meeting para sa mga gagawin habang kumakain ng almusal. Habang patuloy at puspusan naman ang paghahanda para sa isasagawang programa. Nakatutuwang makipagkwentuhan sa mga kabataang naririto ang kanilang kwento at pangarap sa buhay.
Hi. Yan, very good. Ito, anong grade na?
Ako grade two.
Grade two, anong pangalan?
Hana Kimpa.
Okay, anong pangalan mo?
Alban Cruz.
Alvan Cruz. Anong grade?
Kinder.
Kinder, ikaw?
Grade one.
Grade one. Ano? Anong grade?
Grade two.
Anong pangalan?
Toto.
Toto. Si Toto. Si Toto Gato.
Grade two.
<laughs> Pangalan?
Wilbert.
Wilbert. Ilan taon na si Wilbert?
Siyam.
Siya, nag-aaral si Wilbert?
Opo.
Anong grade na?
Grade four.
Grade four. Anong favorite subject mo?
Math.
Math. Favorite daw niya ang math. Sige, tanungin natin. Ah, ten plus eight.
eighteen.
Wow, very good. eighteen. O, mamaya ang prize. <laughs>
Kayo po, Ama, pinasasalamatan namin ang biyaya at pagpapala na ito na pinagkaloob po nila sa pamamagitan.
Yung hindi nakakuha, balik sa pwesto, upo na muna.
Si Ma'am Promise ang na-assign sa storytelling para sa mga bata.
Ano nakuha mo? Ayan, o, sit down na. Very good. Sit down. O, ikaw, ano nakuha mo? Paro-paro, upo na. O, ikaw, sino ang nakuha mo?
Bata.
May pangalan si Bata. Ano pangalan?
Junjun.
Yan. Sumikat na si Junjun. Ikaw, anong nakuha mo? Ipakita mo sa kanila.
Dog.
Ay, English.
English.
Anong Tagalog sa dog?
Aso.
Ah, ay ano, anong Anong huni? Anong huni? Anong tunog? Anong tunog?
Habang nagbibigay naman si Ma'am Devora ng mga abiso o payo tungkol sa mga ina sa kanilang paghahanda ng masusustansyang pagkain at sapat na nutrisyon mula sa pagkain na meron sila dito sa bundok.
Sa mga bata dito.
Tulong tayo sa bitamina A, aside sa pagkabulag, humihina yung resistensya natin laban sa mga infeksyon.
Okay, sit down ka. Upo, upo. Para hindi ka mangalay. Ayan.
Bakit tayo kailangan mag-aral kumain ng wasto?
Sa kalagitnaan ng aming programa, binisita kami ng mga tiga Armed Forces of the Philippines na perming nakadestino sa lugar upang matiyak ang seguridad ng bawat isa, pati na rin ang mga katutubo.
Ibang lugar po po kami galing. Uh, nagsasama-sama lang po kami kapag may outreach.
Nagalak akong kilala kayo. At the same time, pasalamat kami nandito kayo. Gusto namin sila ay matuwid sila pag uh, mamuhay kayo ng maayos dito sa lugar na to. Kaya kami nandito.
At syempre, ang mga mami, ate at kuya, enjoy na enjoy sa larong Hampas Palayok. Sa lahat ng mga bata dito, siya na marahil ang maituturing na best cheater. Nakakaaliw! Para sa kanilang kahilingan, binigyan namin sila ng makukulay na papel upang doon isulat ang kanilang munting kahilingan para sa muli naming pagbabalik sa Enero sa kabilang taon.
Dito sa Sitio Kabuuan po ay one hundred seventeen family po kami.
Mm.
Kaso nga lang po, yung one hundred seventeen po na iyon ay malalayo po yung bahay nila.
May simple at payak ang kanilang pamumuhay dito. Kaya kung gusto mong lumayo sa stress, dito ka sa far away.
Daw, geng, geng. A, A, A. Uy, baka mahulog kayo dyan, ha? Saan mo gustong tumira? Dito sa bundok or sa sa syudad, sa Maynila, ganon.
Syudad.
Saan?
Pili ka. Pili ka.
Mas pipiliin mo dito or sa ano?
Pipili mo dito, doon.
Eh, dito, nandito yung pamilya ko eh.
Wow!
K M J S na yan!
Very good. Sabi ng mga bata, may kwento daw kababalaghan dito. Ano yung mga kwentong kababalaghan?
Meron nga po din ano, sa may pila, di ba?
May sanggol.
Ito po.
May sanggol. Saan nyo nakikita yung sanggol?
Ito po yun, meron po dyan.
May iyak.
Paggabi po.
Yung
Piyanak.
Tunay, may umiiyak dito.
Opo.
Opo.
Si, di ba si tatay mo yung hinakit daw dito ng ano?
Tsaka po po, ano, asong kulay pula ang mata.
Ano, ano, aso lubo. Aso lubo po paggabi.
Aso kuya,
Aso, kulay pula.
Yung, yung aso ang naaso.
yung kuya ko na hinabol po.
Ah, sino muna mauuna? Magkukwento ng nakakatakot.
Oh.
Oh, ikaw muna.
Hinabol po dito sila papa ng aso lubong malaki. Kulay pula.
Anong oras yun? Gabing-gabi na?
Opo, yung lasing po sila.
Ah.
Ako naman po.
Ah, tara. Tara na.
Ako naman po, si... Si,
Malayo sa ingay at nagsisiksikang mga tao sa lungsod, ang ating mga katutubong Pilipino nananatiling simple at matatag ang kultura at tradisyon, kung saan ilog at kabundukan ang kanilang sandigan at ang sanhi ng pag-usbong ng kanilang kabihasnan. Dahil para sa kanila, kalikasan, kayamanan.